So guys, mo ni siya, guys, sa muna nakuha diri, guys, oh. Diha na mo nakuha, guys. Lang among gi kalot diha. Sa may buot pasabot ani, guys. Paugsok ni siya, guys, kini mo'y pailalom, guys. Na siya. Tapos naglinya siya, guys. Sa may pasabot ani, guys. I-comment dito ninyo, guys, ug kabalo ba mo ani mo basa, guys, kay Para na ay kuan ba?
I-follow ra, amigo. May lang natin kumpiyansa mo ka.
Para na may idea ug unsaon na mo pag kuan ani analyze.
Analysis.
Tapos sa dulo na siya bangag. Oh, tapos kini ang pinakatumoy niya, gaugsok siya, guys. Kini. So mo ni siyang kauban na, guys, oh, sa kuan. Sa hindi sa triangle tapos ito. Tapos pinaka legit nga bangag, guys. Nindot ng pagkabangag, guys, oh. Mo na siya, guys. Tapos diha. Tapos kini, guys. Kuan ni siya, guys, di ba? Pag ingon nila, guys, pag mabutangan daw ni siya tubig, guys, mapuno, muagas daw ni sila siya di, guys, oh. Walang diri may nagkalot, guys. So ang ibabaw ni, guys, oh. Ang ibabaw ni nakuhaan, guys, diha. Oh. Nakuhaan niya, guys. So ang nakakuha diha, guys, karon wala nagpakita, guys.
Masayro ra to sa una.
Sa una, unsa lang nagudto siya sa una.